Pag-usapan natin ang pera at pag-aasawa. Isa kasi ang pera sa madalas na pagtalunan ng mag-asawa. O, tama ba? Minsan dahil kulang, minsan kahit sapat, nag-aaway pa din. Kasi nga kung walang alignment ng values, eh malamang walang agreement sa paggamit ng pera. Merong nakapagsabi na most of the problems that you have in marriage are problems that you bring into the marriage. Masasabi ko na totoo ito maging sa pera. May mag-aasawa na hindi financially prepared. Yun bang nag-uumpisa pa lang, eh dehado na. Away is waving pagka ganyan. Merong may pera pero sa kasal o wedding ibubuhos at hindi sa magiging buhay after ng kasal. Minsan kukuha ng napakaraming ninong at ninang kasi umaasa sa regalong babawi. Hindi lahat pero meron talagang ganyan at hindi tama yan. Merong may set-up naman na kanya-kanyang pera at kanya-kanyang sagot sa bayarin. Yung isa bahala sa grocery, yung isa sa utility bills. Kaya minsan nagkakasilipan kung bakit daw tinitipid. O kaya naman ay masungit pag laging naka-aircon. Meron din talagang malakas ang loob na kahit walang naipundar at walang preparasyon sa pinansyal, eh basta-basta na lang mag-aasawa at bahala na. Kagaya ng nasabi na, may mga problema na pwedeng hindi na danasin o kaya ay malesen kung magiging handa. At ang kahandaan ay hindi lang sa pagkakaroon ng pera, kundi maging sa tamang kasanayan sa paggamit ng pera. Ang totoo kasi, hindi naman sa lahat ng bagay eh parehas kayo ng estima ng asawa mo kung mahalaga at dapat i-prioritize ang isang bagay. Kaya ang agreement sa allocation at alignment ng values ay napakahalaga. Ang pera ay biyaya kung gagamitin ng tama at pwede maging mitsa ng gulo kung gagamitin ng hindi wasto. Ang sabi ng Bible, parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan at mula sa iyong mga pinakamainam na ani. Siya ay iyo ring handugan. Gawin mong sukatan ang wastong paggamit ang tanong na ito. Ito ba'y ayon sa kalooban ng Diyos? Makikita mo na ang paggamit ng pananalapi ay maitatama at magkakaroon pa ng mas mataas na layunin. At yan ay upang ang Diyos ay parangalan. Kapag mabuti kang katiwala ng biyaya, sa buhay mo ito ay lalo pang ipagkakatiwala. Kaya ang tamang kasanayan sa pera ay aralin para ang buhay mo ay umalagwa na rin. Asa ka pa?